Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga hindi po napapansin ng admin ko, baka po fake profile kayo at saka lock profile yung ginagamit natin. So, hindi po kasi pwede yon. Sana po ay makisama po kayo, ano. Huwag nyo rin pong gamitin yung mga Facebook ng anak ninyo kasi hindi po pwede yan. Dapat po personal po talaga. Okay? Okay, tingnan natin ang energies mo ngayon. Kamusta ka? Medyo madulas ang cards. Eight of Pentacles, the High Priestess. Okay. Ay, kuha tayo dito ng Angel's message or Angel's number nyo. Pwede nyo tong tayaan, bahala kayo. Pero pwede naman, advices, pwede. Take your advice na lang, pwede. Pwede naman, isa lang ba? 19, okay, tingnan natin. Mamaya na yan. Okay, so Eight of Pentacles, the High Priestess, and King of Pentacles, Eight of One, ay, Eight of Swords, and Three of Swords. Okay. Ay, ang energy ng person mo, nakakalungkot. Meron siguro dito nanood, nag-try na kayo, nagpatulong sa iba, ano? Mag-ingat kayo ha, baka kasi kayo din ang nanggayuma sa person ninyo. Kasi if ever gayuma ang ginamit ninyo, hindi po yun nakakatulong. Bad po yun. Or yung nilapitan nyo ay bad spell. Pero kung hindi naman po yun siya bad spell yung linapitan ninyo, that's fine. Okay lang po yun. So, pero meron lang ako dito ang nakita na parang nag-try kayo. Okay? So, if yung mga hindi pa If ever nakapunta kayo sa iba and feeling nyo hindi kayo sure na kung okay ba yon, pwede kayo magpatingin dito din sa akin. Magpa-reading kayo para makita natin kung tama ba yung napuntahan nyo or baka kasi mamaya hindi maganda. Okay? So, eto kasi magkatabi sila ni someone na parang stalking, ginawa, nagplano. Mari kasing ikaw to or kung hindi man talaga, hindi nyo na-try na lumapit sa isang manggagamot o ano man, hindi nyo na-try. Possible to yung third party. Parang kini-curse ka niya, parang sinasabi niya na hindi ka pwedeng maging masaya, kaya siguro, or yung person mo, galit siya sa person mo, pwede po kasing ganon. Yan. Pero I think hindi yung third party yung ano ha, nagpunta ito sa manggagamot, hindi po siya yung gumawa. Yan. Ayan no. So, stalking, ano, parang nagmamasid. Ingat kayo. May mga ganyang tao. King of Pentacles, Eight of Swords, ayan. Ayan, oh. Okay, you're dealing with a person na parang high pride. Mababa ang tingin sa'yo, narcissist, bipolar, kung ano-ano sinasabi sa'yo. Kasi ano mataas ang tingin niya sa sarili niya, feeling niya siya yung success, siya yung parang mataas kaysa sa'yo. So, the other side ng energy, possible, ikaw ang may pera, ikaw ang magaling, pero ang nangyayari, parang natatalo ka niya. Yan. Kung hindi naman, meron ditong person na hindi ka makamove on. Possible third party ka, nagsiselos ka, nahihirapan ka, pwede. Kung hindi ka third party, meron third party ang person mo na nakatago ito. Mahihirapan kang ma-find out to. Merong kutob ka pero parang hirap ka pa rin ma-find out to. Okay? The Three of Swords, meron akong nakikita dito na Three of Swords. Uy, may journal dito, oh. Siguro some of you mahilig kayong magmuni-muni. Wala pong masama doon. Alam mo, you've been through a lot. Siguro meron kang depression, postpartum, anxiety. Oo, meron kang from the past. Sorry ha, baka yung iba sa inyo, I'm sorry, baka nagalaw kayo, na-rape, nabastos, na basta parang ano parang in pain. Some of you, the other side ng energy ng cards ay meron akong nakikita na parang malas ka sa love. Yeah, I'm sorry ha, pero pwede naman natin tong ma-cure. Opo, pwede tong ma-cure. Huwag ka mag-alala. Kaya to, kaya. So, Or may balo dito nanonood sa akin, if ever man. Okay. Ay, nakakalungkot, ano? May mga ganong tao. Four of Wands, Ace of Wands. Ayan, oh. Alam mo sa grupo mo, mag-ingat ka. Meron sigurong hindi mo napapansin na talagang bad sila. Yan, nagkukunwari lang sila na may something. Support sila sa'yo, pero actually hindi. So, yung mga ikakasal, matutuloy. Kung gusto nyo makasal kayo, matutuloy naman. Pero meron ditong ano parang curse. Parang ano, meron dito nagpaplano na may humahadlang. Sino dyan yung mga nag-propose ng person ninyo na hindi pa natutuloy yung mga kasal ninyo? Sumangguni kayo. Tingnan natin kung meron talagang nag-curse dyan. Five of Cups and meron ditong Nine of Cups, Six of Swords. Okay? Baka kasi mamaya may mali din kayo. Meron kayong nagawa na mali. Okay? Tingnan natin. Anyway, sa lahat po na magpapareading, meron yan balisa. Free po yung balisa na yan. I can connect sa person ninyo. Okay? Nakakausap ko po sila. So, syempre, kung ano yung napag-readingan natin, kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya, sasabihin ko yung message na gusto mo. If ever like, ma'am, pakisabi naman sana magbago na siya. So, ako yung magpapanggap na konsensya niya. Mag-uusap talaga kami ng person mo. Okay? So, Nine of Cups, meron dito ako dito na you need to let go if meron mga heaviness dyan sa'yo. Yung mga extra baggage dyan sa'yo. Hindi ka superhero, hindi ka malakas sa totoo lang. Nagpapanggap ka lang na malakas ka. But napapagod ka na. Enough na. Magpahinga ka rin. Okay? Yan. Kailangan mo talaga yan para ma-overcome mo. Ayan no, kailangan mo talagang talikuran yung mga gusto mong talikuran. Then if nagmamanifest ka ng something, do it. May positive po. Yan ang yung sabi sa'yo ng universe. Ayun no, ang ganda. Stop looking back. Tama na. Huwag mo nang ulit-ulitin yung mga nakaraan na tapos na.
Okay, tama na yun. If ever nag-sorry sa yung person mo, nagpatawad ka na, tama na. Para hindi, huwag nyo nang ulit-ulitin yung kahapon, yung kasalanan niya. Okay? Yun yung parang natotoxic din siya siguro sa'yo. You need to change also po, mga madam ko and bossing ko. Okay? Kailangan nyo rin pong magbago. So, ano yung energies ng person mo towards sa'yo? Ay! Oh my God, meron talaga ditong ikakasal. Kung hindi po kayo kasal, kasal na kayo. Okay? Kasal na kayo. Ah, yun lang. Oo. Medyo nagiging pabigat ka. Meron ba ditong walang work? Sana mag-work ka, no? Yung mga ano ha, yung mga walang work dyan, mag-work po tayo. Kaya natin yan, huwag kayong mag-alala. Meron ako nakikita din dito na parang pinatigil ka niya something. Meron kasing mga housewife niya pinapatigil po talaga ng mga asawa nila. Tapos itong mga lalaki na to nahihirapan pag yung asawa nila walang pera at sila-sila lang yung nagfe-finance sa family. 'Di ba? Ang pangit ng ganon. So yung mga bagong kasal dyan or ikakasal pa lang kayo, wag na wag kayong pumayag na patigilin kayo sa trabaho. Magtrabaho pa rin kayo, mga madam ko. Okay? So, blessings. Meron din siyang blessings. Oh, may paparating. Meron siyang gustong makukuha niya. Ang galing, oh. So, I guess yung person mo walang time, walang oras, hindi siya showy sa pagmamahal sa'yo. Pero may nakikita kasi ako, focus siya sa work. Parang kailangan niya tong pagtuunan ng pansin more. Okay? Kaysa yung iba pang bagay. Okay? So, meron makikiusap. I guess, pero I guess meron akong, meron energies niyo na nag-away kayo, nag-block, nag-ano. So, magsusorry siya sa'yo, kumbaga ano ba yung magpapababa na ng loob. Yan. Itatry niya yung best niya, magpaparamdam sa'yo. Yan. Uy, congrats ha, yung mga ano dyan. Okay. Yan kasi yung tanong natin kung ano yung energies ng person mo sa towards sa'yo. Wow! Oh, okay. So, matatapos na yan yung kalungkutan mo, oh. Ayan, matatapos na yan. The Hermit, Eight of Wands, meron tayong Six of Wands, meron tayong The Tower, and The Chariot. Ang galing, oh.
Yan. Simula ng pagbabago talaga. Paparating na, patient lang, meron ka makukuha. Ano to? I'm sorry ha, meron sigurong, hindi ko alam kung anong bansa to, pero baka meron nangyari sa inyo na accident ka o ano man, but it's blessing. Ayan o, blessings, may nangyari. Possible mangyari to or nangyari na sa inyo. Parang naging blessings pa sa'yo yung strategy na yon, if ever. Okay? The Hermit. Or yung sa person mo. Maaaring nakilala mo siya nasa wrong timing. Yan. Pwede, oo. Ay, ang ganda, gaganda, uusbong ang kanyang career. Makikilala to. So, if nagsasama kayo ng asawa mo, meron siyang blessings, mag-celebrate kayo. Okay? I-congrats mo siya. I-ano mo talaga siya na magaling siya, pag-igihan niya, i-motivate mo siya, hindi yung puro talak lang. Uy, kailangan nyo din magbago ha, kasi may nakikita ako parang may problema ka rin sa attitude mo. May bigla akong nakita. Kailangan nyo rin magbago talaga. Okay? So, tingnan natin yung energies mo. Ano yung energies mo? Kamusta ka na? Ang dami mong gagawin, oh. Ay, nako. Stop stalking sa past. Tama na. Ano, pag wala kang ginagawa, mahilig ka mag-stalk. Yeah. Iwasan nyo yan kasi nakaka-create lang kayo ng negative sa isip ninyo. Okay? Iwasan nyo talaga yan. Gusto mong umalis. Yung iba sa inyo, napapagod ka na dyan sa person mo. Parang pagod na ako. Parang ako na lang laging sumusuyo dito. Ako na lang lagi ang nagbibigay. Yan. Yes, meron kang kapaguran dito. Pero I guess hindi ka makakaalis dyan eh, kasi mahal mo yan eh. Diba? Knight of Pentacles and Six of the Lovers. Okay. Sa mga single dyan, makakatagpo kayo ng the one. Maaaring makakatulong itong lalaki na ito sa inyo. Or, alam mo, meron kakayanan itong person na ito. Maganda, magaling. Okay? Maano naman siya? Kung may makakilala kayo. Huwag kayong masyadong takot magmahal. I-open nyo pa rin yung door ninyo, magmahal. Take and take lang kayo. Okay? Siyempre, salain nyo, huwag kayong makikipag-date sa bahay, kwarto, condo, come over to my place. No, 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 no. Huwag na huwag. Makipag-date kayo doon sa restaurant, coffee shop, sa mall, yan. Huwag na huwag ninyo talagang gagawin yan. Kasi kung yun ang pupunta kayo daw sa place ng isang lalaki or papupuntahin mo yung lalaki dyan sa place mo para lang makatipid, red flag na po talaga yun. Okay?
So, sorry ha, I need to say this. Nandito na naman. Baka yung person mo talaga ay may nangyayari sa kanya na hindi mo alam. Opo, may gumagawa sa kanya. Okay, kailangan ko itong sabihin sa inyo. Hindi naman lahat. Kung hindi kayo sure, magpatingin kayo. Pag sure naman kayo na walang gumagawa, that's fine. Okay? Walang problema. So, anong energy ng third party? Gusto nyo silipin? Teka lang. Silipin natin. Ano yung cards na kailangan natin gamitin? Pwede naman to. Anong energy ng third party? Kung third party ka, pwede rin to sa asawa. Kung asawa ka, pwede rin naman to energy ng third party. Okay? The Fool. The Hangman. The Emperor. Ayan. Nagkaanak ba sila, if ever? Baka nagkaanak. Di natin alam. Pero may energies kasi dito ng bata. Parang ayaw ng person mo na mabuntis to. Parang yung third party ang may gusto. Kung asawa ka, third party ang may gusto. Kung nanonood ka third party, ini-stress siya ng asawa niya sa financial. Yan. Hindi sila okay. Nag-aaway sila. Lobat na yung ano ko. Nag-aaway sila. Ayan no, nag-aaway sila. Financial. Nag-aaway sa financial. Oo, diba? Ini-stalk ka rin ng third party, oh. Ini-stalk ka niya. Parang kahapon din, no? May lumabas na stalking. Yan. So, doon tayo sa ating financial. Gusto ko masilip ang ating mga blessings. Although may mga blessings na lumabas. Kasi meron naman hindi broken na nanonood, no? Pera lang ang inaantay nila dito. <laughs> Gusto nilang sa ano, magbasa ng financial, 'di ba? Tingnan natin.
Doon naman tayo sa blessings. Saan na to? Yan. Blessings, what's up? Anong meron today? Blessings, blessings. I am a money magnet. Yan. Yan dapat niyo sabihin. More blessings is coming in my way. Mga ganun sa salita. Kahit simpleng salita yan, malakas yan. Maraming pera, yayaman ako today, yayaman ako, yayaman ako. Masaya ang puso ko today. Oh, yan. Wow. Oh. May travel ka, may gusto kang travel, makakaalis naman kayo. Pero syempre, ano lang, ano bang tawag dito? Konting ganun lang, ha? Yan. Mas maganda talaga magpa-reading muna kayo itong December na ito. Para alam natin yung 2025 ninyo. Minumungkahi ko magpa-reading ka itong December na to para sa 2025, ready kayo sa January. Self-doubt, brilliant experience, manifestations, empower, ano to? Wow. Ayan, oh. Meron dito makakatapos na ng mga loans. Ma-break na yan. Meron ka atang kapatid, mga ano, makakatulong sa'yo, possible. Or boss mo, pwede. Yan. So, sa mga nag-a-apply, makakapagtrabaho daw kayo. Maganda. And, self, wow. Ito yung gusto ko eh. Baka may magta-travel. Baka may magta-travel, makakapag-travel daw kayo. Meron ditong nanonood sa akin, nahihiya kayong magsalita. Alam nyo, actually, ako, hindi ako talaga marunong magsalita. Ang pag-MC kasi, ang pagsasalita kasi ay gift. Totoo po yan. Kahit matalino ka, kung hindi ka marunong magsalita, ganon. Okay, meron ditong nanonood na katulad ko, matalino siya, pero hindi siya marunong makipag-communication. Nahihiya, nauunahan siya ng hiya niya. So, yan dapat ang pag-aralan mo. Okay? Yan dapat ang tanggalin mo. Para makuha mo yung victory na to. Meron kang victory for everyone. Ayan, no? Okay? Promotions, meron na yan. Naka-line up na. Congrats sa lahat, okay? Ang galing. Ang galing. Ayusin nyo lang yung pagsasalita ninyo. I-practice nyo yan. Ako nga eh, di ba? Ako kasi okay lang ako. Which naman ako. Ang kausap ko naman yung mga client. So, kayo kasi nagwo-work. Siyempre, matalino kayo. Work sa office o sa anything or kung teacher ka, hindi naman lahat ng teacher marunong magsalita, di ba?
Meron po ako naniniwala ako, ang marunong magsalita, it's a gift po talaga yon. Katulad ng magaling na kumanta, 'di ba? 'Di ba yung magaling na kumanta, gift na po talaga yon na nag-inborn po talaga silang magaling ng kumanta. So, ngayon mo lang marirealize na matalino ka, kaya parang hindi ka napapansin kasi nga yung pag-speech mo hindi ganon ka galing. Okay? Good luck sa inyo and maraming salamat. Muli po, Miley Tarot, kung gusto nyo po sana magpa-reading kayo itong December kasi makakatulong po yan sa inyo. Teka lang. Makakatulong po talaga yan sa inyo, promise. Okay? Ito po yung aking Facebook account. Bawal po mag-text. Message lang po sa Messenger. Message nyo po ako sa Messenger. Messenger only. Messenger only. Okay po? Messenger only. Okay? So, maraming salamat. Magbasa ako dito sa ano. Ma'am, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Akala ko po talaga wala na akong pag-asa. Almost 7 years akong iniwan ng asawa ko, pati ng mga anak ko. Ngayon, ma'am, sa awa ng Diyos, nakilala kita at ginabayan mo talaga ako ng walang, ano to, mali yung typing, hindi ko mabasa. Hindi po ako nagsasawa na, ano to, hindi po ako nagsasawa, ma'am, ano, may mga mali-mali type, mahirap basahin. Basta yung sinasabi niya, nagpapasalamat siya nga kasi 7 years na siya yung person niya na hindi daw umuwi. So, ma'am, tuwang-tuwa po talaga yung anak ko. Ang dami ng naitulong mo sa akin. Mag-uumpisa daw po kami sa dati, sabi ng asawa ko. Gagampanan niya daw po ang mga bagay na hindi niya nagampanan noon. Ma'am, umiiyak po ako ngayon habang nagta-type. Ganito pala yung feelings, ma'am. Para ka kasi naming ina. Nalulungkot po kami pag wala kang reading.
Kaya naman ako talagang tutok na tutok lagi sa'yo, abang na abang, ma'am. Pati po yung mga anak ko nanonood na rin sa'yo, ma'am. Kilala ka pa. O, yan. Okay, sige po. Maraming salamat. Again, ito po yung aking Facebook account. Ingat kayo ha. Love you. Bye-bye. Sure. Problema sa love, money, yung mga kung gusto nyo mag-ifunsoy yung lugar o yung ikaw, yung aura mo, may problema, try natin. So, kung magpapareading ka, kakausapin ko yung person mo. Meron kasi yan free balisa, kaya, so makakausap ko yung person mo. Okay, ingat po kayo. Bye-bye.